Ayan, tara guys. Samahan nyo ako sa pagkuha ng aking PhilHealth ID guys. Ayan guys, kami ay bumabiyahe papuntang school ng aking mga apo at ihatid namin siya at ako ay sila pala kasi dalawa ang apo ko. And then ihahatid ako at susunduin ako ng aking manugang at ayan ang aking anak. At pag uwi namin kami ay mamamalengke at magluluto. At ayan guys, hindi na kami kapuntang palengke kasi nagpabili lang ang aking anak sa kanyang mga tauhan. At eto dinala sa bahay para ako ang magluto. At syempre namiss ko ang magluto at yan ang hinahanap sa akin ng anak ko. Yung ipagluto ko sila ng mga gusto nilang ulam. At syempre, alam nila yung lasa ko. Kaya ayan, abangan nyo kung anong lulutuin ko. Ayan, ang lulutuin ko nga pala dyan guys ay, ayan, gusto ng anak ko o ng aking apo na lalaki ay piritong tilapia. At ako ay magpapaksiw dyan ng tambakol. Ayan. Ayan. Ay, ito muna pala.
Who wants hotdog? Where's hotdog?
Nasaan ang ano? Ito muna ng fish. Ah, teka. Maglagay tayo ng asan ito ang asin? Bago magpirito ng isda, lalagyan guys ng asin ang kawali para hindi tumalsik masyado ang mantika. O, diba? No more talsik guys.
Luya, luya talaga. <laughs> Yan guys, magpapaksiw ako ng tambakol. Luya talaga, luya. Ayan guys, yan technique ko guys sa pagprito ng isda, lalo na ang bangus. Para hindi tatalsikan ikaw, di ba? Nananalsik ang bangus. Dito, anak pa ang luya, oh. Ayan na, walang talsik ang ating isda. Sabi ko sa inyo, ayan. Yan guys, ang pinaka-tekniko. Pagka nagpiprito ng isda, lagyan nyo ng asin ang mantika. Pag mainit na, o kahit hindi pa mainit. Basta yung pagpiprituhan yung mantika ay lagyan nyo ng asin. Iodized or hindi iodized. Ayan. Subok ko po yan. Na-vlog ko din na din yan dati. Pirito ako ng bangus. Tumalsik siya pero hindi ganun. Ayan. Eh, talsik lang na ganun lang pero ano, talsik na pa isa-isa. Ayan, oh, natalsikan ako ng konti. Ganun lang. Ganun lang yung talsik. Hindi yung grabe parang chicharon, nagpiprito ka ng chicharon, di ba guys? Ayan. Ayan. Yan. Paano nga ba kayo magpaksiw ng ano? Na parang walang sibuyas.
Ah, may sibuyas din ah. Sa plastic ma, may sibuyas din.
Ng paksiw ng gagataan. Kasi kung yung iba, may ibang style kap ako. Ito ang nakasanayan kong pagluto ganitong timpla. Pinapaksiw muna ang gagataan. Kahit galunggong o ano ba yun, yung tambakol o tulingan. Pinapaksiw muna. Iba kasi yung may lasang paksiw kaysa doon sa direct mong gagataan.
Yung gata dyan nandyan sa cabinet.
Ayan, siyempre pagpaksiw, sibuyas, luya. No need ang bawang. Ayan, no need ang bawang. Ayan.
Dalawang sibuyas, at least masarap yung malasa. Huwag niyong tipirin kung gusto niyo ng masarap. Di ba? Huwag niyong tipirin ang ingredients niyo kung gusto niyo ng masarap. Niluluto na ang paksiw ng aming si Pogi. Ito yun guys, lalagay ko ang aking talong. Pagluto na yan. Ayan. Pag naluto ang paksiw, gagataan ko na lang. Lalagay ko ang kakang gata. Ayan. Ayan, siling green, sibuyas, luya, asin, suka. Ayan. Takpan ko muna. Saan nga ba ang takip? At nang maluto na nga ang paksiw ko ay ayan, nilagay ko na ang kakang gata. Halo-halo, mekos-mekos niyan. At pag medyo ano na, malapot na, kunti na ang sabaw ay halo-halo lang talaga, mekos-mekos lang talaga ang kailangan niyan. Huwag hahayaan kumulo kasi yan ay lilinaw po, ano, hindi maganda ang magiging ano niya ng sabaw. Magbubuo-buo, kaya kailangan halo lang ng halo, ganyan, parang ano lang, buhos-buhos lang ng sandok na ganyan. Para ano, hindi lumapot, hindi magbuo-buo ang sabaw o ang gata. At sana tatakam dyan, don't forget to subscribe my channel po. And syempre, abangan nyo pa ang mga susunod ko pang lulutuin at marami pang ipipicture sa channel na ito guys. At ayan, sabayan nyo kami. Kuha na rin kayo ng kanin guys. <laughs> O baka may hindi pa nakakapagsaing dyan, magsaing na at sabay-sabay tayong mananghalian guys. Ayan guys, thank you, thank you, thank you for watching guys. God bless everyone.